Pero mali. <laughs>
Pwede na rin ito public reaction.
So papunta kami ngayon ng Lipa, Batangas para magsimba at para na rin gumala. And hopefully medyo makulimlim kasi dun sa ano eh. Ito oh. According to windy.com. Pero dadaan lang rin naman to. Sana hindi kami maabutan ng ulan para all goods lang ang ride. Mahirap kasi pag naulan. Grabe, sobrang ingay ng tambutso. <laughs> Nakakapanibago. Pero guys, ang kagandahan talaga kapag nakatambutso ka, maririnig ka ng mga tao. Since dahil malakas yung bike mo, pag haharurot ka, aware na sila na may paparating na mabilis. At least aware sila. Kaya sa big bike talaga, dapat rin naka-open pipe. Try natin yung sounds niya.
Ay naka-intake.
Laging galit tong motor na to eh, no? Ay, ang ating gymnastic. <laughs> May naggi-gym kaya ngayon? Magpapaalam na dahil bibili na kami ng sarili naming equipment. Months pa lang sa atin to. 1 month. Magto 2 months, pero ngayon pa lang siya gamit na gamit. Hindi ko pa kasi tansya yung brake niya. Iba na kasi to sa lower CC talaga. So ako meron akong lower CC, Sniper 150. Iba yung braking system niya. Pagdating talaga dito sobrang layo. Hindi mo pwedeng biruin yung brake, hindi mo pwedeng biruin yung throttle. Talagang sobrang kailangan yung patient mo rin. Kung ikaw yung klaseng walwal mode, <laughs> hindi mo pwedeng gawin dito. So today is Sunday at ang una namin destination is magsisimba kami sa Lipa. Full tank premium.
Lipa City, Balete. Uy, my favorite Raptor. Uy, ayos dito. Bypass ata ito. Ang ganda nito. No? Saan ang entrance nito? Nadaanan na natin ata ito eh. Ito. Thank you, thank you ah. So picture picture muna kami dito sa simbahan. Ang ganda ng simbahan nila, old style.
Ay, nakakapagod talaga pag sports bike. Grabe, naka ano kami, katuwad. <laughs> Pero all goods lang, ang bilis naman ng biyahe. Yung estimated ni Google Map na 1 hour, kaya mo yung gawin na 30 minutes. Okay, so nakarating na kami dito sa Sunpeace Lomi. Nandito lang yung Sunpeace, pero nag-stop over muna kami dito dahil ang ganda ng view. Ayan, no? Parang sarap maligo. Pero malinis kaya to.
Wala. Tapos unahan.
Oo. Tara, attack mode. Attack mode, attack mode para mabilis.
Let's go.
Nakakaano naman, nakakahiya naman. Ano ba yan? Pasensya na po. <laughs> Bago pala tayo dumating, nandun na siya, nakaabang na. <laughs> Go.
Ang nasanay na. Ganun daw talaga sa una. Pag baguhan ka, bagong-bago pa lang, first timer big bike ka, ang malulula ka sa ano, bilis. <laughs> Grabe yung smile ni Kuya. Mga takot sumingit dito. Ay. Pero maganda. Ah, ito yung ano.
Alin?
Grabe yan. San entrance? Wow! <laughs> Ay, wala pa eh. Next time na lang. What's up? So, nandito kami ngayon sa Log House. Share ko lang yung kinakain namin. Sobrang sarap kasi. Yung carbonara nila, grabe, sobrang sarap. Hindi siya overcooked, hindi rin siya half cooked. Saktong-sakto lang talaga. Tapos mararamdaman mo rin talaga yung lasa na creamy. Eh, anong masasabi mo? Rate the food 10, 1 to 10. 100, lumampas na ng 10. Tingnan niyo guys, yung ano nila, ano bang tawag dito? Hindi ko alam anong tawag dito. Talagang nandun talaga yung pagka-old style. Tapos tingnan nyo, as you can see yung background nila, parang may angel dito, tsaka dito. Tapos yung style, yan, as in, puno siya talaga. Hindi siya parang replica na ano lang, hindi design na puno na bato. Meron kasing ganun.
Then, nag-coffee lang kami kasi since we are healthy living, coffee tapos pasta. Okay na sa amin yan. Then, tignan nyo yung loob nila.
Dito healthy living.
Hindi ba healthy living yan? <laughs>
Coffee. Yung coffee.
Kagandahan rin dito is aircon yung loob nila. Then, yung sa labas nila, grabe sobrang aesthetic. Kung gusto niyo ng aesthetic, punta kayo dito sa Log House. Yan. Register naman sila sa Google Map, Waze nyo lang. Mamaya papakita ko sa inyo yung labas. Grabe, ang daming mga lights. Then, ang ganda ng mga puno, mala New Zealand yung datingan. Mala Baguio. Ayan. Ito pala yung ano nila, labas ng cafe nila. Ayun o. Tapos, ito yung loob ng cafe nila. Diba? Sa umaga maganda to. Kasi, kung nakikita niyo yung puno, parang, ano bang tawag sa puno na to? So, para siyang Baguio yung vibes. Then, ang daming lights, more on aesthetic. Tapos, merong heart dito. Ay, may mga letter. Ayos. Paano kaya mag ano dito? Ah, pwede ka magsulat. Ito kagaya nito, walang laman. Happy puso, mga tao. Ano to? Is this everything? Ang galing. Pwede pala magsulat dyan. Ayan. Uy, kakasilaw. So, this is a weekend ride lang. And rest day rin namin. Solid dito guys. Para sa mga mahilig sa old style. Dito. Talagang ang ganda ng ano nila. Ang ganda ng pagkakagawa ng ano, ng restaurant. Restaurant ba tawag dito? Kasi Log House Cafe. Ah, restaurant ata to. So, tapos na kami kumain dito sa Log House. Grabe, 10 over 10. Sobrang sulit ng vibes, ang ganda, aesthetic, then yung food, grabe, 10 over 10. Tapos, ang ganda pa ng parking, di ba? <laughs> Hindi crowded. Siyempre, depende rin ata sa volume kung gaano karami yung punta dito. Pero weekend to, Sunday, ganito lang karami at this time. So, tingnan natin kung cold start pa ang aking motor. Ilang temperature to? 47. So, cold start to guys.
7 lang?
Yes. Let's hear the burn exhaust. Slip on.
Yes, that's it. Hindi na tumaas. Kasi pag hindi 40 plus ata yung temperature nito, mas mataas. Nasa 2,500 RPM. Mas maingay dyan.
Ah, 1,000.
No RFID. Keep left.
Oh, may RFID tayo. Ah, okay lang.
Pero okay lang rin yan.
Nakakamiss.
Okay. So, pahinga muna kami. 5 minutes. Kasi nagpalit rin ako ng battery and tanggal ngalay. Grabe talaga sports bike. Sakit sa balakang. Tiis pogi talaga. Dito ko natatapusin ang aming vlog. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel and comment down below na rin for any thoughts. Ayun lamang po. This is our first vlog using this. And see you in our next vlog. Always ride safe and peace out.